Akyat lang ako.
Sige. James, gusto lang kitang pasalamatan sa kaligayahang naibigay mo sa kapatid ko nung nabubuhay pa siya. Kung hindi dahil sa'yo, hindi niya mararamdaman kung paano magmahal at mahalin ng tapat.
Naging mabuting tao sa akin si Art. Hindi ko siya makakalimutan.
Basta James, tatandaan mo yung binilin niya sa'yo, ha? Maghanap ka ng babae na magmamahal sa'yo. At ayusin mo na yung buhay mo. Ito nga pala, may konting iniwan si Art para sa'yo, para magawa mo yun. Para mahanap mo yung sarili mo at yung tao magmamahal sa'yo. Para balang araw, makabuo ka ng sarili mong pamilya.
Hindi ko matatanggap yan. Mas kailangan yan. Tabi mo na.
Kunin mo na. Hindi magiging maligaya si Art. Kung nasan man siya naroon ngayon. Kung hindi niya makikita, napabuti ang buhay mo.